Yan. Naka-off na naman. Tayo. October four, ay five ngayon, October five, Saturday. So, wishes to all, um, birthday celebrant, anniversary, yan yung my cousin, wedding niya ngayon. Congratulations. God bless you both. Yan, di ba? Yung mga iba na nag-celebrate ng kanilang mga kaarawan. God bless. Anniversary, diriwang, ilang years na ba? <laughs> So, iba yung occasion ngayon, di ba? The important is, uh, nagbibigay tayo ng papuri at pasasalamat sa ating Panginoon. Kasi siya lamang talaga yung nag, uh, tumutulong. Siya lamang talaga yung nagbibigay ng lahat, di ba? So, God bless you all and bye for now.